Back here. Nope.
Matatandaang nakansela sa ikatlong pagkakataon ang itinakdang laban nina Denice Zamboanga at Stamp Fairtex bunsod ng hindi pa lubusang paggaling ni Stamp mula sa kanyang injury sa tuhod. Dahil dito, napilitan siyang bitawan ang kanyang titulo bilang One Women's Atomweight M M A World Champion. Bilang tugon, opisyal na inanunsyo ng One Championship na si Denice Zamboanga na ngayon ang bagong kampiyon sa Atomweight Division. Samantala, noong June nineteenth, twenty twenty-five, matapos ang impresibong panalo ni Ayaka Miura kontra Juliana Otalora sa pamamagitan ng first round submission, siya'y nasorpresa ng One Championship. Dahil sa kanyang mahusay na performance, ginawaran siya ng title shot laban sa Atomweight Champion na si Denice Zamboanga sa darating na November sixteenth, twenty twenty-five. Gaganapin ang laban sa Japan ang mismong balwarte ni Miura sa event na one one seventy-three.
Mister Chatri Sityodtong has awarded you an opportunity to fight for the atomweight M M A world title against Denice Zamboanga in one one seventy-three Tokyo, Japan.
Si Ayaka Miura ay may professional M M A record na sixteen wins, five losses, kabilang ang eleven submissions at five decisions. Mula noong nakaraang taon, mayroon siyang apat na panalong laban kung saan ang huli niyang tatlong panalo ay natapos sa pamamagitan ng submission, lahat ito sa unang round. Noong November eighth, twenty twenty-four, tinalo niya si Macarena Aragon gamit ang scarf hold armlock.
Now, now it's now it's bent ninety degrees and
Sumunod, noong February twentieth, twenty twenty-five, pinataob niya ang malupit na wrestler na si Ritu Phogat sa pamamagitan ng knee bar.
Gonna attack that leg.
At kamakailan lamang noong July eighteenth, twenty twenty-five, na ipanalo niya ang laban kontra Juliana Otalora muli gamit ang scarf hold armlock.
It's just the different submission attempts, but there it is.
Kung si Ronda Rousey ay naging tanyag sa kanyang armbar, si Ayaka Miura naman ay may sariling pamatay na sandata, ang scarf hold armlock. Sa ngayon, siyam na sa kanyang mga panalo ay dumaan sa pamamagitan ng teknik na ito, patunay ng kanyang husay sa ground fighting. Dahil dito, tiyak na magiging malaking bahagi ng game plan ni Denice Zamboanga ang pagkontra sa ground offense ni Miura. Lalo na't ito ang unang beses na kanyang dedepensahan ang titulo, asahan ang mas matinding disiplina at paghahanda mula sa kampo ng bagong kampiyon. Sa nalalapit na sagupaan nina Denice Zamboanga at Ayaka Miura, nakataya hindi lamang ang titulo kundi pati ang reputasyon ng dalawang pambihirang atleta. Si Denice, bilang bagong talagang kampiyon, ay haharap sa unang pagsubok ng kanyang panibagong kabanata. Isang hamong tiyak na susubok sa kanyang kahandaan at determinasyon.
Back here. Nope. Denice.
Samantala, si Miura ay papasok sa laban na may buo at matatag na momentum, dala ang kanyang kahusayan sa ground game at mapanganib na scarf hold armlock. Sa isang laban na gaganapin mismo sa balwarte ni Miura, hindi maikakailang magiging mahirap ang daan para kay Denice. Subalit sa likod ng bawat hamon ay may pagkakataon at sa November sixteenth, twenty twenty-five, matutunghayan ng buong mundo kung sino ang tunay na karapat-dapat humawak ng korona sa One Women's Atomweight M M A Division.